Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At dalawang talagbago agad ang nagpakita. Ayun, sapul pareho. Ganda ng buena mano natin. At may napansin akong sibungin dito. Kita ang buntot. Dito ko pinuntahan sa parteng unahan. Tumalikod. Buntot lang ang kita. Balikan ko dito. Nawala. Dito sa kabila. Ito, labas ang ulo. Ayun, sapul. Sibungin or sono, kung tawagin dito. 150 ang kilo. Kapag buhay, mahal raw ito. 1K raw ang kilo kapag buhay. Ops, danggit. Danggit bahura ito. Ayun, sapul. 100 ang kilo nito. Yung danggit buhangin, 120. At ito, dalawang talagbago. Testingin kong dubulin. Pagtabihin ko. Umalis. Unahin ko na itong umalis na ito. Ayun, sapul. Kasa uli. Ayan, sapul rin. At ito, saging-saging. Ayun, sapul pa. Hindi na ito nalaki. Ito na ang tamang sukat.
Ops, kanuping, nasa pinakailalim. Ayun, sapul. Maganda itong pangalawang dive natin. Mga first class na isda ang nagpapakita. Ops, lapu-lapo. Ito ang pinaka first class. Ayaw pa siguro magpakuha. Mailap. Hindi ko ito titigilan. Huwag man sana makasuot sa malalim. Buti at huminto. Ayun, sapul. Pinahabol tayo ng malayo. Buti na lang at huminto. Hindi nakasuot sa malalim na butas. Masarap itong isigang. Oy, manitis! Ayun, gitik! Ayos, sunod-sunod ang mga first class na isda dito. At ito, may dalawang talagbago. Testingin kong dubulin. Ayun, isa lang ang tinamaan. Nakaalis yung isa. Andun na sa malayo. Sayang nito kung hindi ito magpakuha. Ito, nagpalapit. Ahoy, hindi pa tinamaan. Ay, hamal na kamay ito. Pasmado. Andun na. Pumunta sa pinakamalayo. Sayang, hindi ko ito titigilan. Andun, naghinto. Puntahan ko. Bumagal ng langoy. Hindi kita titigilan. Sayang ka. Bumalik. Ah, mapakuha. Ayun, sapul. Buti na lang at natyaga-tyagaan ko ng habol. Talagbago pa. Ayun, gitik. Hindi pala, kala ko gitik. At ito, may isa pa. Kasauli.
Labas ang ulo. Ayun, sapul. Thank you Lord at piling-pili ang napapana ko. Lahat magagandang klase. Ops, alatan! Ayun, sapul. Buti at mabait. Bihira ang mabait nito. Lahat ng ganito maiilap. Matabang isda ito. Palibasa walang gawa. Langoy lang ng langoy, kain lang ng kain. At ito, danggit bahura uli. Ayun, gitik! At ito, may lapu-lapo pa. Labas ang ulo. Ayun, sapul. Sibungin or sono, kung tawagin dito. At ito, labahita. Labahita bad. Ayun, sapul. Nakawala pa. Masama na ang tama. Isahan ko pa. Ayan, nagitik. Yun guys, sa palagay ko, sa araw-araw ninyong panonood sa akin, kilala na ninyo ang isdang mga napapana ko. Kayo na lang ang hindi nila kilala. At ito, may malaking kanuping. Nasa pinakaloob. Hirap maabot ito ng pana. Puntahan natin dito sa kabila. Baka lampasan ng butas dito. Wala. Malapad ang corals na ito. Hindi dito kita. Dito ulit sa kabila. Ikutin natin ang malaking batong ito. Nakatalikod kasi, kailangan makita natin yung ulo. Walang butas dito. Andun, ang laki. Bahala na. Dalawang guma ang gamitin ko para makalampas ang bala ng pana, mahila natin palabas. Ito na, kanuping. Humanda ka na. Sabog, pati kaluluwa mo nito. Ayun! Ayan na. Hila ka pa. Labas. Ano? Hindi ka makaporma dito sa disima ko. Isigang ko ito bukas. Kahit anong luto sa kanuping, masarap. Pinakapaborito ko nito, piniprito muna. Tapos igigisa sa gulay. Sa sobrang sarap, nakakalimot ng biyanan.
Ang mga nalaking kanuping, yung mga nasa parting malalim, sa 50 hang di pa, naabot ng 3 kilo hanggang 5 ang isang piraso. Dito sa Kababawan, hindi nalaki. At ito, may kanuping pa. Nasa pinakailalim. Ayun, sapol. At ito, may labahita pa. Kasauli. Ayan, sapol rin. Itong labahita, mura lang ito. 40 hanggang 50 ang kilo. Itong kanuping, 120. Ops, manites. Nagsalubong sa akin. Ayun, gitik. Maliwanag kasi ang buwan kaya ang isda, mga naglalangoy. Ops, may manitis pa. Tanggalin ko muna ito sa pana. Sabay kasa. Ayun, gitik rin. Napakaganda ng bahurang na. Puntahan natin sa pangalawang dive. Lahat first class ang isda. Thank you Lord, kwartang linaw na ito. Ito pa danggit, sumalubong sa akin. Ayun, sapol. Hindi lang tayo nakabilo dun sa unang dive. Malakas kasi ang agos. Buti ngayon, medyo humina. At andun, maraming danggit sa unahan. Danggit bahura. Itong isa, danggit buhangin. Ayan, sapol. Buti at maamo itong isa. Hindi nalangoy ng malayo. Oy, hindi tinamaan. Umilag lang. Buti at maamo. Nakadiretso pa. Ayan, sapol rin. Maraming isda sana dito, kaya lang yung iba may ilap. Lalo na ang talagbago, malayo pa lang ako, nasa ruot na. At ito, manitis pa. Ayun, gitik. Kulambutan at balatan lang ang wala. Isdaan lang siguro ito. At ito, may kanuping uli.
Nakatalikod. Ayan, sapul. Nakapunit pa. Sayang. Puntahan ko dito sa kabila. Lumabo ang loob. Nawala. Dito ko puntahan sa kabila. Wala rin. Saan kaya pumunta? Ikutin ko itong bato. Andito ka lang pala. Kasamuna. Sisiguraduhin ko na ito. Ayan, sapol. Ay, nakatanggal na naman. Lumabo na, hindi na makita. Kasauli. Lumabo na sa loob. Rambangin ko raw. Walang tinamaan. Andun, lumabas na. Kasauli. Ayun, gitik. Hamal yan, pinahirapan mo ako. Whew. At ito may labahita, malaki. Dalawahin kong guma para siguradong lampas ang bala ng pana natin. Ito na, labahita, humanda ka na. Tuhog pati kaluluwa mo. Ayun, gitik. Dito sa amin, ang paboritong luto nito, prito. Ops, manitis pa. Ayun, sapol. Ayos at marami tayong napanang manitis. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat uli sa inyong panonood. Nagre-relipada ng isda dito sa pangalawang dive. <laughs> Yeah, kay ilap. Laki mo lang yan ang buwan. <laughs> Kami ilap ng mga isda. Anong tawag sa balata na yan?
Sapatos.
Sapatos yan?
Magandang klase sana ng isda. Kailan nagrerelipadan.
Shout out kay Robin Ayuhan at Raymond Morabe from Tacloban, Leyte. At shout out din kila Romilin Tisado from Dubai. Family Sorita from San Vicente. At shout out rin kay Rosana Villahermosa, Glimar de Gorio from Malabon, Manila, Elmer Escorial from Polo, Leyte. At shout out rin kay Martin Jungaya from Tondo, Manila.
Mahina ang kuha natin ngayon.
Edlas Play from Negros.
Karniwanan kasi ng buwan. Maagos pa.
Shout out rin kay Nini Dulaca at Toto Romero from Baguio.
Ngayon lang medyo humina ang agos.
Shout out rin kay Elmer Heresa from Union, Nabas, Aklan.
Kailan? Patapos na.
Jose Bilba from Panay, Roxas City.
Magandang klase sana ang isda.
Shout out rin kay Ricky Sahagon.
Nirelipadan niya.
At shout out rin sa family Hernandez from Tambo, Pamplona, CamSur.
Yun. Kasi,
At shout out rin kay Ayesha Oines RPP at Michael Manny Teresa Ramada
burakas ngayon ng buwan. Ngayon siguro kabilugan, nagtago na.
at family PB from Matalon, Leyte. At nag-uwi na rin kami pagkatapos itong mailagay sa kahon mga isda.
Ito na guys yung kita namin kagabi. Hindi man pala lugi. Kahit para paano, meron pa rin pandurudugtong. 2,751. Maagos kasi nung unang dive, di nakabuelo. Ayos na ito. Makabili na kami nitong tiglilimang kilong bagas. Thank you ulit kay Lord at may panibago na naman kaming pandurudugtong.